Hello! Dumating na yung order ko sa Temu. Ayan, dalawa. Try na natin kung nabudol ba ako sa Temu. Ang first is ito. Isa siyang maliit na box. Tignan niyo guys. Ang aking in-order sa Temu, I pay siguro mga one hundred plus. Eto. It's a smart robot vacuum cleaner. And here it is. Wow, super cute. Wow, effective kaya to. And it's chargeable. Oh! Hmm. I'll try it later kung makasipsip ba to ng dumi. And then, nabudol yata ako ah. At talagang nagpabudol ako. And next is, mga pantulog. Eto. Mura lang kasi ito sa Temu. Siguro nasa... Ala, bakit dalawa? Shit! Holy shit, dalawa siya. Oh my God, hindi ko napansin. Bakit dalawa? Oh no! Oh my God, dalawa siya. Same siya. Hindi ko nabubuksan yung isa. No. And ganyan siya. Maganda naman yung quality. Oh my God, dalawa yung nalagay ko. Pantulog. That's large na, guys. And then the next one. Wala! Ito talaga yung in-order ko. Lagayan siya ng Coke or canned drinks para mailagay namin sa fridge. Like, makapaglagay kami ng mga ten pieces. Kasi nakita ko ito, ten pieces ang malalagay dito. So, tignan natin kung magiging maganda siya. Kung makakasave ba ng space or what. Dalawa na yung binili ko. Hindi ko nabubuksan yung isa. And then, ang next, ito, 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 nabudol talaga ako nito. Kasi winter na dito or fall season, you know na, mahilig tayo mag-pictorial.
I-try natin tong beanie hat sa Temu. Kasi mura lang to. Pero sobrang nipis niya. Pero pwede na din. Okay. Cute naman. Parang maliit sa ulo ko. Maliit ba? Ah, sakto lang. Ah, diba? Cute ang black. Cute din itong isa. Ito. Pwede ko pala itong ibigay as gift sa Christmas. Oops. May idea na kayo. Yung brown. Ganito yung brown. No, ano, dito siya brown. Beige. Parang cute ang beige. I like the beige. O, diba? Ang cute niya. Wait lang. It's like this. Mm. Sakto lang. Hindi naman masyadong. Buti na i-stretch siya ng kaunti. Diba? So, yun. Umorder ako nun. At ang next, itong stocking. Stocking yata to. May nabili na ako nung nakaraan. Maganda yun. Ay, parang maganda rin ang quality nito. Ganyan siya. Pag na-stretch siya, parang merong brown. Kaya lang ito, malamig to siya. Malamig ito. Maganda yung quality niya sa Temu. Ganyan. The next one. Ano kaya to? Wait, let me use the scissors. Oh, ay! Bakit isa lang? Akala ko apat. Ay, nabudol nga ako. Akala ko apat ang laman ng isa. Ang mahal pa naman ang bili ko nito. Parang three dollars yata o two dollars. Mamaya itatry ko, i-video ko rin kung maganda siya. Tapos, bumili ako itong mga sapatos yung sa loob ng shoes kasi medyo malaki yung boots ko. So, itatry ko to. Ay, maliit yung size nito. Ano yung size nito ba? Parang medyo maliit siya. Pero, pwede na. Dalawa yan. Yung isa, mas makapal. Kasi parang ang ganda-ganda niya tignan dun sa, sa reviews niya. Ito, mas malaki. Ay, pero mas makapal to. Tsaka foam lang siya. Styro lang siya. Ganyan siya. Akala ko ang kapal niya. Sa video ang kapal niya, pero hindi pala. Hmm. Scam, scam. And then itong tape. Bumili rin ako ng tape.
Pang sa frame daw. Try ko sa curtain kung kaya niya yung cortina. Pero may binili naman akong isa. Tignan natin. Ganyan siya. And then itong next, ito yung pang shine sa car. Panglinis ng sasakyan. And then yung next, ito yung pang crochet ko, pang lock sa crochet. At ang pinaka-last ay, ay, itong light. L E D pala to. Paano ko to magagamit? Let's open na din. Kailangan pa pala nito ng socket. Kala ko diretso na. Tapos iilan-ilan lang yung light nyo. Parang lugi ako dito. Anyways, try ko na lang din. Ilalagay ko dito sa room. Yun lang. Bye!